Tuloy-tuloy po tayo sa ating palatuntunan, Executive Summary. Kami pa rin po inyong napakikinggan. Ito po si Tuesday sa Good News.
At ako naman po si Christian Manio.
At katulad po ng pangako namin sa inyo kanina, mm-hmm.
Mhm.
pangalawang tagapagsalita po natin ngayon o resource person, mahalaga po itong malaman natin ang mga aktibidad at latest directives nang gagaling sa Palasyo ng Malacañang kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ngayon, magtataka kayo, aba may tagapagsalita na ang Malacañang.
Mhm.
Nasa linya po natin, walang iba kundi ang uh, Palace Press Officer at Presidential Communications Office Undersecretary Attorney Claire Castro. Good morning, Usec Claire.
Yes, good morning Tuesday. Good morning sa lahat na nakikinig sa atin sa inyong programa.
Opo, kasama po natin si Christian. Ma'am, ipaliwanag mo.
Good morning, Christian.
Opo, ma'am, ito, uh, hindi sana yung ating mga tagapakinigan na mayroon nang nagsasalita sa Malacañang.
Ma'am. Mhm. Oo nga.
So, gusto muna naming makakuha ng kaunting background. Ah, bakit po nagkaroon bigla ng Palace Press Officer? Ano po ba ang nagbunsod kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior para magtalaga ng Palace Press Officer sa katauhan po ninyo, Usec Claire?
Mhm.
Well, siguro, um, hindi pa siguro sapat yung paano maipapahatid yung programa
Mhm.
Mm-hmm.
ng uh, pamahalaan para sa taong bayan. Siguro sa pamamagitan natin, uh, hindi naman kasi araw-araw pwedeng magsalita si Pangulo patungkol sa kanyang mga proyekto.
Mhm.
Alam naman natin kung gaano ba kabigat ang kanyang trabaho.
Mm-hmm.
Siguro sa pamamagitan natin, makaka, makaka-reach out na rin tayo sa tam- taong bayan sa pamamagitan po ng uh, M P C. Kaya po
Mhm.
Right.
siguro po minabuti na po nila na magkaroon po tayo ng um, Palace uh, Press Officer.
Ayun.
Hmm.
Ah, uh, Usec Castro, sir, uh, hanggang saan po ang pwede niyong sabihin o ibahaging impormasyon sa publiko?
Uh, sa ngayon, kung ano po yung na ibibigay sa atin ng P C O, P C O at uh, kung paano ito ma-explain, um, hanggang doon po.
Mm-hmm.
Mhm.
Mm-hmm.
Wala pa naman po sa ating pinagbabawal. Kung ano lang po yung ibibigay na news, ibibigay sa atin na issue
Mm-hmm.
Mhm.
na dapat sagutin, uh, malaya naman po tayo magsalita patungkol doon.
Mm.
Mm-hmm.
Usec, ah, ngayon na meron tayong Palace Press Officer, ano yung aasahan natin? Kayo ba yung sasagot sa lahat ng batikos? Kayo ba ay ah, ah, may bumabanggit kasi, uy, may attack dog, ah, di umano ang ah, Palasyo ng Malacañang, ah, Usec?
Hindi ko nga alam bakit attack dog ang tawag. Um, depensa <laughs> lang naman yung ginagawa natin.
Mhm.
Sa kakarapatan naman po siguro ng gobyerno na maipabatid yung katotohanan.
Mm-hmm.
Mhm.
Hindi naman po tayo dapat habang buhay nagtutulog-tulugan sa mga fake news. Kasi parang tatlong taon na po yata sa panahon po ni, ni Pangulong Marcos, ni P B B M, na hindi po nagsasalita at hindi dumidepensa
Mhm.
Mm-hmm.
So tingin ko po, it's high time po na sa pamamagitan po ng P C O ay maparating sa tao ano ang katotohanan.
Mm-mm.
Hindi po tayo dapat mabuhay eh, sa kadiliman ng mga kasinungalingan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ah,
Siguro po, with all the facts, with all the details na pwede po naming i-share sa taong bayan, yun lang naman din po ang aming sasabihin.
Mhm.
Paano po ang magiging hatian nyo? Dahil may bago din po tayong Presidential Communications Office Secretary, si Secretary Jay Ruiz.
Mm.
So siya ba ay magsasalita din eventually, magpapa-interview katulad ng ginagawa ninyo, o doon siya administrative functions?
Kasi po, uh, nung nakita, sabi ko nga po ako hindi taong gobyerno, pero nung nakita ko po kung gaano ba kalawak ang dapat na gampanan trabaho
Mhm.
Mm-hmm.
ni uh, P C O Secretary Jay Ruiz, nako, mukhang hindi na po niya talaga kakayanin na magpaunlak ng katulad po ng ginagawa nating press briefing.
Yes.
Kasi po halos araw-araw po ang meeting po nila ng kasama po ang Pangulo.
Mm-hmm.
At uh, may, of course, may mga pagkakataon din po na siya po ay uh, siyang magsasalita para sa
Right.
Mhm.
palasyo.
Alright, sige, nakuha na natin ano kung bakit nandyan kayo ngayon, <laughs> ano ang misyon ninyo.
Yung trabaho.
Dito tayo, parang may magandang balita na nagsasabi na natanggal na ang Pilipinas sa gray list ng Financial Action Task Force.
Mhm.
Pero una sa lahat, Usec Castro, ano ba itong ibig sabihin nito? Ano ang kahalagahan nito sa Pilipinas?
Actually po, medyo siguro mga a week ago na po yata ito na in-news.
Mhm.
Yes.
Pero kung tutuusin po, Ma'am Tuesday and Sir Chris, um, ano po eh, uh, ang lalim.
Mm-mm. Kaya nga po, paano ba maiintindihan ng
Mal- malalim siya.
Ordinaryong
ordinaryong
Mm-mm.
Pilipino.
Pilipino? Ano ba yung magagawa nito para sa araw-araw nilang pamumuhay?
Mm-mm. Actually, ganito po yan. Ang pinaka, kumbaga, yung pinaka-importanting uh, aspeto po dito sa F A T F na gray list or blacklist, ito po yung patungkol dun sa money laundering at saka dun sa terrorist financing.
Mm-hmm.
Nung binalita po ito, as in binalita lang, pero hindi na ipaliwanag kung bakit kailangan mawala ang bansa sa listana, yung gray list.
Mm-hmm.
Dalawa po kasi yan eh, isang blacklist saka isang gray list. Pag blacklist po, yun po yung talagang hindi na, ma, napakalawak ng shortcomings or napakalaki ng shortcomings na isang bansa
Okay.
Mhm.
upang tugunan ang problema sa anti-money laundering or sa money laundering processes.
Mm-hmm.
At saka po yung pagpopondo sa terorismo.
Mm-hmm.
Pero pagka po nasa gray list naman po ang isang bansa, ibig sabihin aktibo po itong nakikipag-cooperate at uh, meron pong action plan para po magawa within a specified, uh, specific period.
Mm-hmm.
Mhm.
At kung ito po ay magagawa, matatanggal po sa gray list. Ano pong importansya nito, Ma'am Tuesday, Ma- Sir Chris?
Opo.
Mhm.
Kapag ka po nasa gray list po pala yung bansa, hin- mahihirapan po yung O F W natin makakapag-transact.
Hmm.
Mm-hmm.
At yung pong mga fees nila, yung let's say mag, mag, uh, meron remittance, mas malaki po yung nababayaran na transaction fees.
Mm-hmm.
Mhm.
Mhm.
At and at the same time po, para, y- yung pong pag nagkikipag-negosya, nakikipag-negotiate ang bansa o kahit na individual, let's say Filipino, nakikipag-transact po with the fin- financing, financial transaction, minsan hindi po napapayagan kasi parang ang duda nila, ay teka lang, eh ganito yung bansa nyo eh, ina-allow nyo na magpondo sa terorismo?
Mhm. Mhm. Mhm.
Right.
Oo.
O kaya ina-allow nyo na mangurakot yung mga tao, tapos hugasan na lang, lip-, labhan, <laughs> literally, di ba? Hindi naman literally,
Mhm.
Mhm.
labhan, linisin yung mga, mga pera na nakuha mula sa pangungurakot.
Mhm.
Mhm.
So, nung napasok po kasi tayo, na, base naman po ito sa news at sa records po, napasok ang bansa natin noong twenty twenty-one.
Mhm.
Mhm.
Okay? Kasi po parang naging issue po yung hindi natin na, yung tamang supervision
Mhm.
Mhm.
tungkol po dun sa mga online gaming, yung POGO.
Right.
Pogo.
Yan. So, isa po yan sa mga naging dahilan po kung bakit hindi tayo matanggal-tanggal sa gray, gray list.
Mhm.
Mhm.
Eh, sabi nga po natin na mayagpag po nung panahon na yan ang POGO.
Mhm.
At may mga delays po sa pag-i-implement ng Anti-Terrorism Act po natin.
Mhm.
Mhm.
At lumalabas po, may mga kaso pa po ngayon na merong may pending cases ngayon tungkol sa nakitang pagpopondo sa terorismo.
Hmm.
So, pero pending pa po siya, ah, pero na, na, na parang na-file, na, na-file po ito nung panahon na twenty twenty-one or basta prior to that, kaya po nasa gray list po tayo.
So, mm. Mhm.
Mhm.
Ito po ba, Usec Castro, na ah, direktiba ni Pangulong Marcos na total ban sa POGO ay nakatulong para matanggal tayo dyan sa gray list ng F A T F?
Kaya po, opo. Opo, napakalaki pong, ah, naging factor po ito para po makita ng F A T F yung improvement.
Mhm. Mhm.
Mm.
At lalo-lalo na po, meron po kasi Executive Order number thirty-three, talaga pong inutos ni Pangulong Marcos na dapat po maiayos lahat kung ano man yung rekomendasyon, lahat ng dapat na gawin ay gawin para po matanggal tayo sa gray list.
Mhm. Mhm.
Kasi malaki pong bagay ito, lalo-lalo na po sa mga O F W, saka sa mga investors.
Oo. Mhm.
Mahihirapan pong pumasok sa atin ang mga foreign investors kasi di ba po may duda eh.
Mhm.
Mm.
Ay, teka lang, mahirap makipag-transact sa inyo kasi nagpopondo kayo sa terorismo eh.
Mm.
Yes, oo. Usec, oo.
So yun po yung pinakamahalaga po dun.
Mm.
Mm.
Ngayon na natanggal nga tayo sa gray list, meron ba tayong mga ginagawang hakbang para hindi na tayo maibalik? Kasi hindi naman imposible na maibalik tayo dun sa listahan, ano?
Hmm. Yes, opo. Mahirap po talaga. Kaya po sabi ko, dun po sa ating, ah, pinakahuling, um, pahayag, magdasal din po tayo na manatili po tayo na ma- matanggal or wala sa gray list at pagtutulong-tulungan po natin talaga to, lalong-lalo na ng Pangulo.
Mhm. Mhm.
Kasi talaga po dapat nakamasid po talaga tayo kung ano man po yung maaaring maging dahilan para mabalik po tayo sa gray list.
Mhm. Oo. Usec, ayun, nawala yata si Usec.
Mhm. Naputol yata.
Oh, nako, na yung linya ni, tatanong ko sana kasi may binabanggit si Usec kahapon, lilinisin ang kalat ng uh, nagdaang uh, <laughs> administrasyon.
Mm.
Ano kaya ang ibig sabihin ni Usec doon?
Mm.
Ay, ayun, Usec.
Mm-mm.
May binabanggit kayo dun sa...
Okay. Actually,
Mm-hmm.
Hmm.
actually, ang nauna rin po nagsalita nito ay uh, si Secretary Jonvic Remulla. Dahil po, di ba dumadami nga po daw, di umano, tumataas ang crime rate. Uh, ang sabi po ni Secretary Jonvic, at nagkausap din po kami, talaga po na yung pakalat at tumataas yung crime rate ay galing lang sa mga troll armies.
Mm-hmm.
Pero syempre dapat din po nating tignan ito, hindi lang po tayo magre-rely na galing ito sa troll armies. Makikita po natin sa statistics, sa data po, na hindi po, of course, hindi, na, hindi naman po perpekto ang ating um, bansa na walang krimen. Meron at meron pong mangyayari niyan. Pero mapapakita po sa statistics na yung crime rate po as compared sa dati, sa dating uh, administrasyon, eh mababa po as compared doon. At sinabi po niya nga na naglilinis po tayo ng kalat nung nakaraang administrasyon. Dahil po yung POGO ay napapasok naman po ito dahil sa Pangulo na ni uh, dating Pangulong Duterte. So ganun po, lahat po halos ng ginagawa natin ngayon, kung ano man po yung medyo kailangan nating linisin, katulad po ng F A T F, eh gagawin po talaga ng pamahalaan para sa taong bayan.
Mhm, yu opo. Usec Castro, last Friday ay nagdali-dali kayo papunta ng palasyo, may patawag si Presidente. Pwede nyo bang mai-share sa amin kung anong napagmitingan at ano ang latest na utos ng Presidente?
Oo. Wow! Parang mauuna kang makaalam nito. <laughs> Hindi, ako din naman nabigla kasi di ba naka-ready na tayo for press briefing.
<laughs> Ayun na nga po.
Oo, nakasalang na ako.
Ayun na nga po.
Biglang pinatawag. So, at the time, syempre, hindi ko rin man alam yung agenda.
Opo.
Pero nung dumating ako doon kasi pinag-uusapan kung ano pa yung pwedeng mga programa na diretso talaga makakatulong sa taong bayan.
Mhm.
So, ito ang nadinig ko kay Pangulo. Hindi ko alam kung nasabi niya na to before or what, pero ngayon, <laughs> ngayon pa lang ito masishare.
Okey, sige po.
Galing sa akin, kasi nung ko lang naman siya nadinig na sinabi niya to, ng harap-harapan, di ba?
Opo.
Ang gusto niya ganito, kung may mga proyekto para sa taong bayan, ang gusto niya po, di kailangan daw magpasalamat ang tao sa gobyerno. So, ang napaka, napaka, wow, ang bigat ito.
Uh-huh.
Di kailangan magpasalamat ang taong bayan sa gobyerno dahil obligasyon po ng namamahala ng gobyerno na magsilbi sa tao, sa taong bayan.
Mhm.
So sabi ko, okay to, sabi, hindi daw niya, hindi kailangan madinig ang pasasalamat ng mga tao sa gobyerno dahil obligasyon po ng gobyerno na gampanan ang kanilang tungkulin sa taong bayan.
Mm. Mhm.
So sabi ko, okay. Masarap pakinggan po.
Mhm. Mm.
Ilang beses po niyang inulit yan kasi pinapakita po ni uh, P C O Sec uh, Jay Ruiz yung paano po maiaayos at maipapakita sa taong bayan itong mga proyekto para maramdaman po yung tulong. Pero yun nga po nadinig natin, okay yung proyekto, pero mas ayaw po niya na magpasalamat ang taong bayan dahil obligasyon po ng taong bayan, ah, obligasyon ng gobyerno na magsilbi sa bayan.
Mhm.
Yun po yung nadinig ko sa kanya.
Mhm. Mhm. Ah, anong particular na proyekto itong ipinipresenta sa kanya nung nabanggit niya yung mga kataga na yan?
Ah, may mga proyekto po ang ah, si Sec Jay at ah, siguro po hindi ko muna po masasabi kasi hindi pa po kumpleto yung kanyang pinresent.
Mhm. Right, I understand. So, mm.
Siguro pag pagkumpleto na po yan at ah, mailulunsad na po ng ating ah, Secretary Jay Ruiz, doon mai-explain ko pong mabuti kasi as of now po parang working in progress pa lang po yung kanilang ah, nababanggit.
Mhm. Mm.
Alright.
Usec, when it comes to directives sa mga current issues, may bago bang binanggit ang Pangulo doon sa inyong ah, pulong?
As of now, nung nagkahiwalay po kami nung Friday, wala po. Ang napag-usapan lang po talaga yung gagawin po na project po nila Secretary Jay Ruiz.
Mm.
Mhm.
Ang impeachment ba hindi nabanggit?
Ah, <laughs> ibang usapan siguro yun.
Teka lang po, nahin-, humina po yung sound. Sandali po ah.
<laughs>
<laughs> Nawala tuloy yung signal ni Usec.
Parang humina po yung sound sa akin. Teka lang po.
Ay, ni, ano, oo.
Humihin.
Sige nga po ulit, na, na, humina. Ba't
Ayan, ah, tanong mo, Christian.
Oo, Usec, ang impeachment ba hindi na pag-usapan na kahit kwentuhan man lang?
Ah? Opo. O, kwentuhan. Hindi po eh. Ah, makailang beses po kaming nagkita ni Pangulo. Pero hindi po talaga niya nababanggit yung impeachment sa amin.
Mm.
Mhm.
Yung pa rin po, pag tatanong namin, let's say po, tatanungin yung impeachment tungkol dito sa special session, calling for special session, ang lagi lang pong binabato sa amin is, yun pa rin po yung stance ng Pangulo.
Mhm.
Mhm. Usec, mm.
So wala pong pagbabago.
Usec Castro, itong weekend lumabas uh, sa maraming lumabas na documents kasama na itong ah, galing at pirmado ni ah, Executive Secretary Lucas Bersamin para doon sa calling for courtesy resignation sa lahat noong mga nasa under ng P C O.
Mhm.
Kailan po ba yung inaasahang ah, ma-finalize yung final line-up? Kasi ah, alam ko naman na standard operating procedures ito, protocol ito, Christian. Kapag ka may bago, oo, kapag may bagong pinuno yung isang agency, talagang courtesy resignation lahat.
Mhm. S O P.
Ah, oo.
Para bigyan ng laya.
Mm-mm.
Biglang, bigyan ng laya yung bagong pinuno na mamili ng tao niya o i-retain yung mga kasalukuyang nandyan para ma, kumbaga makapa niya, maidama niya yung kanyang magiging pamumuno doon sa, sa kanyang ah, opisina.
Mhm.
So, yung finalization, ma'am, nitong courtesy resignation at yung mga kukunin bang may bago o i-retain, kailan po yung inaasahan natin dyan na maplantsa na yan?
Mhm.
Wala po ako masasabi na timeline as of now, Ma'am Tuesday and Sir Chris.
Mhm.
Um, siguro kasi kalalabas din lang po, no, ng uh, pahayag ng uh, E S patungkol dito sa courtesy resignation.
Mm-mm.
Uh, siguro po in a week, next, this coming week, hindi pala, ma-, sa, Sa susunod po na panahon, na susunod na week, ito, ito, ito po, itong week pala, this week,
Mm-mm. Mm, mm, mm.
Mhm.
um, makikipag-ugnayan po tayo kay Secretary Jay kung paano na po at kung hanggang kailan.
Mm.
Pero tingin ko the soonest uh, possible, dapat po mangyari po ito para po mas maganda po at may laya po si Secretary Jay na gawin ang dapat gawin at kung ito ay naaayon din naman sa kagustuhan ng Pangulo.
At saka da- para makapagtrabaho na kayo ng tuloy-tuloy, hindi po ba?
Opo, opo. Mm, tama po yun.
Mm. Ayan. So yun lang muna sa parte namin, Usec Claire Castro.
Mhm.
Sa susunod ulit ma'am, magsipag kayong mag, ano ha, magtanggap ng invitation ha.
Mm. Napakatapang ni Usec.
<laughs> Oo nga eh.
<laughs> Walang
Ay,
Opo.
inaatrasan.
walang inaatrasan.
Salamat po. Ayan, kahit Sunday. <laughs>
Kaya nga po, o sige ma'am, magsimba ka na. Pasensya ka na at na, naabala ka namin.
Oo nga po. <laughs> Thank you po.
Okay ma'am, see you tomorrow sa press briefing. Salamat po.
Salamat po, Ma'am Tuesday, Sir Chris.
Thank you ma'am.